Hello guys, this is Tita Ging and welcome to my channel. I'm back, so please watch my video today. O diba? Hanyo sa intro. Well guys, today, i-share ko sa inyo yung aking pagbabalik Maxi Peel. Dati ko na kasi itong ginagamit. Kaya alam ko na kung ano epekto nito sa mukha ko. Ayan guys, meron akong tatlong Maxi Peel dito. 1, 2, and 3. Ayan, kompleto, diba? At hindi lang yan, meron pa akong sabon. Kaya maghihilamos muna tayo guys ha. Samahan niyo po ako. Alam niyo ba noon, hindi ako gumagamit ng sabon. Basta Eskinol lang. Tapos after ko nun, ayan, mag-apply na ako ng Maxi Peel number 3 kasi noon, nagme-makeup ako galing sa trabaho. So pag uwi ko, syempre maghihilamos lang ako. Pero hindi Maxi Peel na sabon yung gamit ko. Yung gamit ko po, eh, sabong parang Safeguard lang, ganon. Tapos pag after ko maghilamos, mag-Eskinol kasi nga yung ibang makeup hindi nabura sa paghihilamos lang. So need mo talagang mag-Eskinol, lalo na yung sa mga eyeliner, yan, tsaka yung mga sa pilik mata, yan. Hindi matanggal ng sabon. Ayan guys, tapos na tayo. Kaya magpupunas na ako ng mukha. And then after that, ipapakita ko sa inyo kung paano ko maglagay ng Maxi Peel number 3 natin, ha. At ayan na nga, kailangan i-dry mo talaga yung face mo muna. Ayan, yung tuyong-tuyo siya. Punasan mo mabuti hanggang liig. Ayan, ganyan dapat. Yung wala na siyang basa. Ito na, start syempre, bulak muna. Tapos babasain natin ng Maxi Peel number 3. Dapat guys, yung konti lang siya. Kasi ako noon, sensitive yung skin ko eh. Kasi masyado pa yata akong bata nung ginagamit ko yung 20 years old ako. Tapos, nung gumamit ako, ang tapang sa mukha, maano, yung nung mga year 90s pa yata yun nung gumagamit ako. Masakit sa mukha. Nagbabalat siya. After 3 to 4 days, nagbalat. Kaya nga alam ko na kasi talaga yung gamit nito eh. Kaya dapat konti-konti lang. Ganyan lang dapat, yung tamang basa lang ng konti.
Pero pag-apply mo, siguraduhin mo naman na malalagyan lahat ng mukha mo. Ayan. Dapat ano lang siya, mild. Yung basa niya, basa lahat yung all over sa mukha mo. Sa akin talaga yung pinupush ko yung sa nose ko eh. Kasi nandyan yung mga blackhead, whiteheads, yung mga laman-laman dyan na pag tiniris mo mabaho. Ayan, tapos pag may tira-tira ka pa na nararamdaman dun sa bulak, itodo mo na, ikaskas na natin sa leg to, todo na to. Ayan, para hindi sayang. O, diba? Ayan, ganyan. Ayan, dapat clear. Ayan, diba nakita nyo? Ang itim ng bulak kahit naghilamos ka na. Ayan guys, so tinan mo yung ilong ko. Ayan, o, tinan mo, may nakakapa pa akong mga laman-laman. So ayan guys, hanggang dyan na lang muna tayo ha. Bye-bye muna for now. Kung nabitin po kayo, huwag mag-alala. At meron pa tayong to be continued.